Buo ang suporta ni Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo sa inobasyon sa rehiyon, kaya naman nakibahagi ito sa ginanap na Innovation Summit na pinangunahan ng Ministry of Trade, Investment and Tourism. Narito ang report.
Bilang suporta sa inobasyon, nakibahagi si Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo sa ginanap na Innovation Summit na pinangunahan ng Ministry of Trade, Investment and Tourism. Kamakailan, kanyang ibinahagi sa Parliament ang Tri-Mode Power Generation System na isang innovation na inimbento ng isang Bangsamoro na si Nash Maulana. Inilahad dito ni MP Sinarimbo ang commitment ng makabuo ng innovation ecosystem sa rehiyon kung saan binigyang diin nito ang apat na haligi ng estratehiya upang ito ay maisakatuparan. Una rito ang Pillar of Investment, kung saan nangako na isusulong ang pagkakaroon ng Bangsamoro Innovation Fund na gagamitin sa pag-aaral, pagpapaunlad at pagsuporta sa mga inventor at manlilikha. Ikalawa rito ang Pillar of Protection, kung saan layo nitong ingatan ang mga ideya at imbensyon ng tubong Bangsamoro sa tulong ng legal na paraan o sa madaling sabi ay ang pagpapatent ng mga innovation at inventions. Ang pangatlo naman ay ang Pillar of Educational Revolution, kung saan kailangang palalimin pa ang edukasyon sa STEM at isulong ang science schools upang mahubog ang mga talento ng mga mag-aaral sa murang edad. Pang-apat naman ang Pillar of Cultural Transformation, kung saan nangako si MP Sinarimbo na magsisimula ang pagbabago sa kultura sa pamamagitan ng pag-angat ng ating mga dalubhasa sa siyensya, enerhiya at sining sa katayuan ng bayani, kung saan kailangang ipagbunyi ang kanilang tagumpay at bigyang pagkilala tulad ng mga kabataang nanalo sa science fair o sa mga nagwagi sa anumang sports. Sa pamamagitan nito, mas mapapalakas ang inobasyon at siyensya sa rehiyon at magkaroon ng mas marami pang dalubhasa at inventor na tunay na maipagmamalaki ng Bangsamoro.